Ayon sa source na aming nakalap sa aming pagsasayasat, dito daw nagtatago at naglalagi ang mga bandido na salarin sa sunod-sunod na pag-atake at pambobomba dito sa norte. Kadalasan na napapasok namin at nadadaanan ay mga abandonadong bahay na kadalasan dito at nagsialisan na sila sa mga bahay nila sa takot na magkaroon ng engkwentro sa pagitan ng gobyerno at mga rebelde. At habang kami ay nagche-check sa bahay na ito, tila ba meron akong kakaibang nararamdaman, kakaibang ihip ng hangin na dumadampi sa aking mga balat. At nang tinanong namin ang tagapagbantay ng lupa, ang sabi niya sa amin, patay na daw ang may-ari ng bahay na ito. At sa aming patuloy na paglalakad, tila ba merong sumusunod sa likuran ko at tila ba parang may nakatingin palagi sa amin. At sa gabi sa aking pagtulog, animoy waring may tumatawag sa aking pangalan na pabulong. Hain ka na. Ilang linggo na rin ang nakakalipas mula nang ito'y aming mapuntahan at ako ay napapaisip kung sino nga ba yung sumusunod sa amin at kung sino nga ba yung nagpaparamdam sa amin. At nang kami ay nakauwi, dali-dali akong pumunta sa simbahan upang itirik ito ng kandila at ipagdasal kung ano man ang kanyang nais iparating sa amin.
Ano yun? Diploma.